Ang Kredo ng Niseno. Sumasampalataya ako sa isang Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa, ng lahat ng nakikita at hindi nakikita, at sa iisang Panginoong Hesukristo, bugtong na anak ng Diyos, sumilang sa Ama bago pa nagkapanahon, Diyos buhat sa Diyos, liwanag buhat sa liwanag, Diyos na totoo buhat sa Diyos na totoo, sumilang at hindi ginawa, magkasing sangkap ng Ama, at sa pamamagitan niya ginawa ang lahat. Dahil sa ating pawang mga tao at dahil sa ating kaligtasan, nanaog siya mula sa kalangitan, at nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Isinilang ni Mariang Birhen at naging tao. Ipinako siya sa krus nang dahil sa atin sa ilalim ni Poncio Pilato. Nagpakasakit, namatay at inilibing. At muli siyang nabuhay sa ikatlong araw nang naaayon sa banal na kasulatan. Umakyat siya sa kalangitan at nakaluklok sa kanan ng Ama. At mula roon paparito siyang muling may kaluwalhatian upang hukuman ang mga nangabubuhay at mga nangamatay, at magiging walang hangganan ang kaniyang paghahari. At sa Espiritu Santo, ang Panginoon at nagbibigay buhay, na nanggagaling sa Ama at sa Anak, kaisa ng Ama at ng Anak, siyang sinasamba at pinararangalan ng Sangkakristiyanuhan. Nagsalita siya sa pamamagitan ng mga propeta, at sa isang banal, katoliko at apostolikong simbahan. Tinatanggap ko ang isang binyag at pinagpapatawad ng mga kasalanan, at hinihintay ko ang muling pagkabuhay ng mga nangamatay at ang buhay na sansinukubang darating. Amen. Pagsisisi. O Diyos ko, ikinalulungkot ko ng buong puso ang pagkakasala ko sa iyo. Kinasusuklaman ko ang lahat kong kasalanan dahil sa takot kong mawala sa akin ang kaharian ng langit at dahil sa takot ko sa hirap ng impyerno. Ngunit lalo pa't ang kasalanan ay nakakasakit sa kalooban mo, O Diyos na walang hanggan ang kabutihan at nararapat na ibigin ng walang katapusan. Matibay akong nagsisisi na ikukumpisal ko ang aking mga kasalanan, tutuparin ang parusang hatol at sa tulong ng iyong biyaya ay magbabagong buhay. Amen.
Lubhang maawaing Jesus, lingapin ng mata mong maamo ang mga kaluluwa sa purgatorio na namatay na, nang dahil sa kanyang nagpakasakit ka at namatay sa krus. Siya nawa. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Lubhang maawaing Jesus ko,
lingapin ninyo
ang matang malumo, ang mga kaluluwa ng mga binyagang namatay na, nang dahil sa kanila ay nagpakasakit kayo at namatay sa krus. Siya nawa. O Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugong inyong ipinawis nang manalangin kayo sa halamanan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa tampal ng inyong tinanggap sa inyong kagalang-galang na mukha.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na inyong tiniis.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na nagsitimo sa kasantusantuhan ninyong ulo.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa paglakad ninyo sa lansangan ng kapaitan na ang krus ay inyong pasan-pasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa kasanto-santosan ninyong mukha na naliligo sa dugo at inyong binayaang malarawan sa birang ni Veronica.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa damit ninyong natigmak ng dugo na biglang pinunit at hinubad sa inyong katawan ng mga tampalasan.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa kasanto-santusan ninyong katawan na napako sa krus.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa kanto-santosang paa at kamay ninyong pinakuan ng mga pakong ipinagdalitan ninyong masakit.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
O Jesus ko, alang-alang sa tagiliran ninyong nabuksan sa saksak ng isang matalim na sibat at binukalan ng dugo at tubig.
Kaawaan po ninyo at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Pagkalooban nawa ninyo sila ng walang hanggang kapahingahan.
At sikatan
sila ng liwanag na walang hanggan. Mamahinga nawa sila sa kapayapaan.
Amen.
Paghahain. Katamis-tamisang Jesus ko, na sa pagsakop sa sangkatauhan, ay inibig ninyong kayo ay ipanganak. Tumulo ang iyong mahalagang dugo sa sirkumsisyon, inalipusta ng mga Hudyo, napasa kamay niyong mga tampalasan sa paghalik ni Judas. Kinapos ng mga lubid, dinala sa pagpaparipahan sa inyo, tulad ng korderong walang sala. Iniharap kay Anas, kay Caipas, kay Pilato at kay Herodes. Niluran, pinaratangan, at pinatotohanan ng mga saksing sinungaling. Tinampal, naging alimura, tinadtad at sugat ang buo ninyong katawan sa hampas ng disiplina. Pinutungan ng koronang tinik, natakpan ang iyong mukha sa isang purpura, sa pagpapalibhasa sa inyo, nalagay sa isang pagkahubong kahiya-hiya, napako sa krus at natindig sa kanya, napagitna sa dalawang magnanakaw, na parang isa sa kanila. Pinainom ng abdong nilahukan ng suka, at ang inyong tagiliran ay sinila ng isang sibat. Hanguin na po ninyo, Panginoon ko, alang-alang doon sa madlang sakit na lubhang mapait para dalitain ninyo ang mga kaluluwa sa purgatorio sa pagdurusa nila. Iakyat ninyo sila ng mga tiwasay sa iyong kaluwalhatian.
At iligtas ninyo kami alang-alang sa mga karapatan ng inyong kasanto-santusang pagpapakasakit at pagkamatay ninyo sa krus, sa mga hirap sa impyerno, nang kami ay maging dapat pumasok sa payapang kaharian ng inyong pinagdalhan sa mapalad na magnanakaw na nakisama sa inyong naparipa sa krus. Nabubuhay kayo at naghahari ng kasama ng Diyos Espiritu Santo, magpasawalang hanggan, siya nawa. Litanya ng Mahal na Birheng Maria. Panginoon,
maawa ka sa kanila.
Kristo,
maawa ka sa kanila.
Panginoon,
maawa ka sa kanila.
Kristo,
pakinggan mo sila.
Kristo,
pakapakinggan mo sila.
Diyos Ama sa Langit,
maawa ka sa kanila.
Diyos Anak na tumubos sa sanlibutan,
maawa ka sa kanila.
Diyos Espiritu Santo,
maawa ka sa kanila.
Santissima Trinidad na tatlong persona at iisang Diyos,
maawa ka sa kanila.
Santa Maria,
ipanalangin mo sila.
Santang Ina ng Diyos,
ipanalangin mo sila.
Santang Birhen ng mga Birhen,
ipanalangin mo sila.
Ina ni Kristo,
ipanalangin mo sila.
Ina ng grasya ng Diyos,
ipanalangin mo sila.
Inang kasakdal-sakdalan,
ipanalangin mo sila.
Inang walang malay sa kahalayan,
ipanalangin mo sila.
Inang di malapitan ng masama,
ipanalangin mo sila.
Inang kalinis-linisan,
ipanalangin mo sila.
Inang pinaglihing walang kasalanan,
ipanalangin mo sila.
Inang kaibig-ibig,
ipanalangin mo sila.
Inang katakataka,
ipanalangin mo sila.
Ina ng mabuting kahatulan,
ipanalangin mo sila.
Ina ng may gawa sa lahat,
ipanalangin mo sila.
Inang mapag-adya,
ipanalangin mo sila.
Birheng kapaham-pahaman,
ipanalangin mo sila.
Birheng dapat igalang,
ipanalangin mo sila.
Birheng dapat ipagbantog,
ipanalangin mo sila.
Birheng makapangyayari,
ipanalangin mo sila.
Birheng maawain,
ipanalangin mo sila.
Birheng matibay na loob sa magaling, Salamin ng katwiran,
ipanalangin mo sila. ipanalangin mo sila.
Mula ng tuwa namin,
ipanalangin mo sila.
Sisidlan ng kabanalan,
ipanalangin mo sila.
Sisidlan ng bunyi at bantog,
ipanalangin mo sila.
Sisidlan ng mahal na tangi na makusaing sumunod sa Panginoong Diyos,
ipanalangin mo sila.
Rosang bulaklak na di mapuspos ng bait ng tao ang halaga,
ipanalangin mo sila.
Tore ni David, Toreng garing,
ipanalangin mo sila. ipanalangin mo sila.
Bahay na ginto,
ipanalangin mo sila.
Kaban ng tipan,
ipanalangin mo sila.
Pinto ng kalangitan,
ipanalangin mo sila.
Talang maliwanag,
Ipanalangin mo sila.
Mapagpagaling sa mga may sakit.
Ipanalangin mo sila.
Pagsasakdalan ng mga taong makasalanan.
Ipanalangin mo sila.
Mapang-aliw sa mga nagdadalamhati.
Ipanalangin mo sila.
Mapag-ampon sa mga Kristiyano.
Ipanalangin mo sila.
Reyna ng mga Angheles.
Ipanalangin mo sila.
Reyna ng mga Patriarkas.
Ipanalangin mo sila.
Reyna ng mga Profetas.
Ipanalangin mo sila.
Reyna ng mga Apostoles.
Ipanalangin mo sila.
Reyna ng mga Martires.
Ipanalangin mo sila.
Reyna ng mga Konfesores.
Ipanalangin mo sila.
Reyna ng mga Birhenes.
Ipanalangin mo sila.
Reyna ng lahat ng mga santo.
Ipanalangin mo sila.
Reynang ipinaglihi na di nagmana ng salang orihinal.
Ipanalangin mo sila.
Reynang inakyat sa langit.
Ipanalangin mo sila.
Reyna ng Kasanto-Santuhang Rosaryo.
Ipanalangin mo sila.
Reyna ng Kapayapaan.
Ipanalangin mo sila.
Kordero ng Diyos na nakawawala sa mga kasalanan ng sanlibutan. Patawarin mo sila, Panginoon. Kordero ng Diyos na nakawawala ng mga kasalanan ng sanlibutan.
Pakapakinggan mo sila, Panginoon.
Kordero ng Diyos na nakawawala ng mga kasalanan ng santinakpan.
Maawa ka sa kanila.
Kristo, pakinggan ninyo kami. Kristo, pakapakinggan ninyo kami. Panginoon, maawa kayo. Kristo, maawa kayo. Sa pintuan ng impyerno, iligtas po ninyo ang mga kaluluwa sa purgatorio, O Panginoon. Paghahabilin. Inihahabilin namin sa iyo, O Panginoon naming mga kaluluwa sa purgatorio, na sa pagpanaw nila sa sandaigdigan, iyo pong ipatawad ang kanilang mga kasalanan, alang-alang sa kaligtasan ng kanilang kaluluwa sa iyong habag. Loobin mong manatili sila sa iyong banal na kaharian, siya nawa. Aba po, Santa Mariang Reyna, Ina ng Awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinanaligan ka namin. Ikaw nga ang tinatawagan namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntong hininga namin ng mga pagtangis dinhi sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay Aba, pintakasi ka namin, ilingon mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam, at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, Reyna ng Kasanto-Santosang Rosaryo.
Nang kami maging dapat makinabang ng mga pangako ni Hesukristo.
Litanya para sa mga banal na kaluluwa. Makapangyarihang Diyos, Ama ng kabutihan at pag-ibig, kaawaan mo ang mga abang kaluluwang nagdurusa at pagkalooban sila ng iyong saklolo. Sa aming mga magulang at ninuno.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa aming mga kapatid at kamag-anakan.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa aming mga tagapagkilik sa mga bagay na espiritual at material.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga dati naming kaibigan at tagasunod.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa lahat ng dapat naming ipagdasal alang-alang sa pag-ibig o tungkulin.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa lahat ng nagdusa at nasaktan namin.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa lahat ng lumapastangan sa amin.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa lahat ng mga pinakamamahal mo.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa lahat ng mga napipintong palayain.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa lahat ng may masidhing paghahangad na makapiling ka.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa lahat ng mga lumalasap ng pinakamatinding pagdurusa.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa lahat ng mga malayo pa ang paglaya.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa lahat ng mga hindi naaalala.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa lahat ng mga lalong karapat-dapat tulungan alang-alang sa kanilang paglilingkod sa simbahan.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga mayayamang sila ngayong dusta.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga makapangyarihang sila ngayoy hamak.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga bulag na ngayoy nakakakita na ng kanilang kapalalukan.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga tamad na nagsayang sa kanilang panahon.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga maralitang hindi naghangad ng makalangit na kayamanan.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga nanlamig na di nag-ukol ng sapat na panahon sa panalangin.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga batugang nagpabaya sa paggawa ng kabutihan.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga maliliit ang pananampalataya na nakaligtaan ang malimit na pagtanggap ng mga sakramento.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga mapanggawa ng kasalanan na utang ang kanilang kaligtasan sa himala ng biyaya.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga magulang na nagpabaya ng kanilang mga anak.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga may kapangyarihang hindi kumalinga sa kaligtasan ng mga ipinagkatiwala sa kanila.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga kaluluwang mga walang hinangad kundi kayamanan at kaaliwan.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga makamundo na hindi ginamit ang kanilang kayamanan at kakayahan sa paglilingkod sa Diyos.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga nakasaksin sa kamatayan ng iba na di man lamang naisip ang sarili nilang pagpanaw.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga hindi naglaan para sa kanilang mahabang paglalakbay sa kabilang buhay.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga nagdurusa ng mabibigat na kaparusahan dahil sa malalaki nilang pananagutan sa lupa.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga papa, pinuno, hari at prinsipe.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga obispo at kanilang tagapagpayo.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga yumaong pari ng aming dioceses.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga pari at relihiyoso ng buong simbahan.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga tagapagtanggol ng pananampalataya.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga kawal ng namatay sa labanan.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga nakalibing sa karagatan.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga biglang namatay.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga namatay na hindi nakatanggap ng huling sakramento.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa mga mamamatay sa araw na ito.
Panginoon, kaawaan mo sila.
Sa aking sariling kaluluwa kapag panahon na ng pagharap sa iyong hukuman, Panginoon,
kaawaan mo ako.
Pagkalooban mo sila ng walang hanggang kapahingahan, O Panginoon.
At sikatan nawa sila ng iyong walang hanggang liwanag.
Mapanatag nawa sila.
Amen.
Manalangin tayo. O Panginoon naming may likha at manunubos, manalangin tayo. O Panginoon naming may likha at manunubos ng lahat ng nananampalataya, ipagkaloob mo sa kaluluwa ng mahal naming yumao ang kapatawaran ng lahat nilang kasalanan. Aming idinadalangin na makamit nila ang kapatawarang lubos nilang ninanais sa pamamagitan ng iyong anak na nabubuhay at naghahari kaisa ng Espiritu Santo, iisang Diyos sa daigdig na walang hanggan. Amen. Pagkalooban nawa ninyo sila ng walang hanggang kapahingahan.
At sikatan sila ng liwanag na walang hanggan.
Mamahinga nawa sila sa kapayapaan.
Amen.
Sumaati nawa ang tulong ng Maykapal.
Amen.
Sumapayapa nawa ang mga kaluluwa ng ating mga yumao sa grasya ng Panginoong Diyos.
Amen.
Manatili nawa sa atin ang biyaya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Amen.